Sabi ni Kristo na "I am the way, the truth, and the life. No one comes to my Father except through me." Yung mga Muslim, Buddhism, Hinduism, at iba-iba pang mga relihiyon, hindi yun maliligtas kapag hindi sila naniniwala kay Kristo.
Hindi, ang kausap doon mga Kristiyano, brother. Hindi mga Hentil. Ano ibig sabihin? Kristiyano ka, si Kristo talaga yung daan. Pero pagka hindi ka Kristiyano, ang nakasulat sa Biblia, sa labas ng iglesia, Diyos ang humahatol. So ibig sabihin, Diyos na bahala doon kung paano niya hahatulan yun. Hindi automatic yun at sentensyado kagad sa apoy. Kasi tama yung tanong mo, valid yung tanong mo eh. Ang tanong mo, paano yung mga hindi nakakilala kay Kristo? Eh paano nga naman yun kapag ka si Kristo yung the way, the truth, and the life, tapos no one shall come to the Father but except through Him, tapos hindi mo naman siya nakilala, ang paghatol doon, ang Diyos na ang bahalang humatol doon sa mga iba na hindi nakakilala kay Kristo. Pero doon sa mga nakakilala kay Kristo, si Kristo ang daan. Kasi ang pinaka bottom line lang naman yan, brother, hindi naman tayo may-ari ng langit para masabi natin kung sino aakyat sa langit, sino hindi eh. Eh tingnan mo, kahit nga ron sa mga taong gusto nang dumaan kay Kristo, pag mali yung daan na dinaanan mo papunta kay Kristo, yari ka pa rin eh. Eh di ba nakasulat sa Biblia, hindi lahat ng nagsasabi, "Panginoon, Panginoon" ay maliligtas.